Noong unang panahon, sa baryo ng San Ildefonso, may dalawang matanda, sina Don Roque at Doña Belen, na kilalang masyadong ilap sa kapitbahay. Laging nakasara ang bahay nila at bihirang makitang lumalabas. Isang gabi ng bagyo, may malakas na sigawan mula sa loob. Ayon sa mga nakarinig, may halakhak at boses na hindi pamilyar, mababa, paos at parang galing sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, wala ni isa mang tao sa bahay. Ang pinto sa likod ng kanilang silid ay nakasara ng mahigpit at doon nagsimula ang kwento ng sumpa. Ayon sa mga matatanda, ang pintong iyon ay hindi ordinaryo. Ito raw ay daan papunta sa kabilang gilid ng mundo, kung saan naninirahan ang mga anino, mga nilalang na kumukuha ng kaluluwa at hinahatak sa dilim. Paglipat ni Clarice. Makaraan ang ilang dekada, lumipat si Clarice sa lumang bahay dahil mura ang upa. Galing siya sa Maynila. Sanay siya sa ingay ng siyudad at para sa kanya, puro chismis lang ang mga kwento sa baryo. Gabi ng kanyang paglipat, habang inaayos ang gamit, napansin niya ang isang mabigat na aparador sa dulo ng kwarto. Hindi kompleto ang pintura sa likod nito, parang may tinatakpan. Na-curious siya, kaya pinaikot ang aparador. Doon niya nakita ang isang itim na pintong may kalawang na kandado. Ramdam niyang malamig ang paligid nito kahit mainit ang panahon. Hindi niya ito binuksan.
Unang gabi, ang katok. Habang natutulog at umuulan sa labas, nakarinig siya ng mahina pero malinaw na tok, tok, tok mula sa direksyon ng pinto. Pinilit niyang balewalain, pero maya-maya'y may kasamang boses. "Tulunan mo kami." Nagbalot siya ng kumot at ipinikit ang mga mata. Sa labas ng bintana, may anyong maputla, payat at mahaba ang leeg na nakatingin sa kanya. Ikalawang gabi, ang panaginip. Pagsapit ng pangalawang gabi, nanaginip si Clarice na nakatayo siya sa madilim na pasilyo. Sa dulo nito, naroon ang itim na pintong may kandado. Mapapansin niyang bukas na ito. Mula rito, may dalawang nilalang, matangkad, payat, mahahaba ang braso at kulay abo ang balat, maputi ang mata at walang balintataw. Ang isa, babae, humaplos sa pisngi niya gamit ang kuko na parang itim na bakal. Nakasimangot pero ang bibig ay hindi natural ang lapad. "Matagal ka naming hinintay." Paggising niya, bahagyang bukas ang pinto sa totoong mundo at wala na ang kandado. Backstory ng mga anino. Nalaman ni Clarice mula sa matandang caretaker na ang mga nilalang sa likod ng pinto ay tinatawag na mga anino ng daan. Bawat isa sa kanila ay dating tao na hinila sa loob at kinain ng dilim. Hindi na sila marunong magsalita ng normal. Kaya nilang tularan ang boses ng mahal mo sa buhay para mapilit kang lumapit. Kapag nahawakan ka nila, mawawala ka sa mundong ito. Wala nang body, wala nang labi, parang hindi ka na nag-exist. Ikatlong gabi, ang paghatak.
Ngayong gabi, mas malinaw ang tinig. "Clarice, malamig dito. Halika na, kami lang ang makakaintindi sa'yo." Napansin niyang parang gumagalaw ang hawakan ng pinto kahit walang humahawak. Parang hypnotized, lumapit siya. Ang hangin sa paligid ay biglang bumigat, humigop papasok ng pinto. Sa mismong paghawak niya sa seradura, bumukas ito ng dahan-dahan at mula sa dilim, tumagos ang dalawang kamay na malamig na parang yelo. Hinila siya papasok at tuluyang siyang nilamon ng itim na kawalan. Epilogo. Ang susunod na biktima. Kinabukasan, natagpuan ng kapitbahay ang bahay na bukas. Wala si Clarice. Ang aparador ay nakatumba at ang pinto ay muling nakatakas. Pero bago na ang pintura. Sa gitna nito, nakasulat gamit ang pulang parang dugo: "Isa na siya sa amin." At mula noon, sa tuwing may lilipat na bagong tao sa bahay, may boses sa dilim na pabulong na tatawag sa kanilang pangalan.